Ayan, syempre may sorpresa kami sa iyo, Papa Dins.
Go ahead. Uy!
Dahil napakabuti mo, marami ka tinutulungan na mga scholar, Papa Dano.
Sa akin. Tama.
Napanood namin ni Papa Dayan.
Ay, grabe.
At dahil dyan, eh, may mga kaibigan tayo na may mabuting puso din katulad mo, no?
Uy!
Eh, nagbigay ng laptop para sa mga scholar!
Ay, ano? Oh, ha? Oh.
Ah?
Oh. Oh. Ano, ha?
Wala.
Kala nyo kayo lang, ha?
Oo.
<laughs> Hindi.
Wala na, Paps. Talamangan mo na naman kami. <laughs> Ng kagwapuhan.
<laughs> Hindi. Kala nyo kayo lang papagupit, ha? Ha? Ayan na, mga kapapi, nagpagupit ng uh, Papadinz T V. Yan. Para, ano tayo, presentable at uh, malinis.
Malinis.
Hmm, parang uh, si Cyclops, malinis.
Malinis. Malinis.
Hey.
Malinis, pero malinis.
Hey! Malinis pero mabangis!
Malinis na mabangis.
Uy. Eh mga kapapi, isang uh, mapagpalang araw sa ating lahat. Ayun nga po, tuloy-tuloy tayo sa ating uh, pagmimisyon ngayong araw na ito. Ayun na, doon po sa mga bago sa aking channel, eh, pakiclick, pakiclick nyo na. Mga kapapi, pakiclick nyo na po yung uh, subscribe button.
Saka, Paps, pin-click din nila yung share.
Ano yun? Opo, uh, click nyo po yung uh, like and share. At uh, syempre yung notification bell para lagi kayong uh, updated sa ating uh, mga videos. Na po, mga kapapi. Ayun na, for today's vlog, mga kapapi, pakisamahan nyo kami. Dahil uh, meron tayong pupuntahan ulit.
Uy.
At uh, ito ay babalik tayo sa bahay ni Papa Sundot.
Uy, Papa Sundot!
Papasundot!
Pira banat, sundot.
Mm. <laughs>
Piramanat ba? Nga, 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 nga.
Ayan, mga kapapi, babalik tayo doon. Noong nakaraan ay nag-boodle fight po tayo, di ba, mga kapapi? At uh, pinababalik tayo ng Papa Sundot ngayon. Hindi, hindi kasama yung buong team. At uh, kami lang, kami lang, mga kapapi.
Ah.
Meron yatang, uh, meron kaming gagawin ngayong araw.
Part two, Paps.
Hindi ko lang alam, mga kapapi, kung ano yon.
Ano kaya?
Basta sabi niya, punta yung Papa Dins team dito. Tol, sabi niya ganun. At uh, alamin natin, mga kapapi, ano kaya?
Ano kaya?
Ano kaya? Papa Sundot, pag mga may sundot din ah.
Baka, baka ano, Paps? Continue budol fight.
Uy!
Part two!
Ano pa?
Budol.
May part two?
Grabe. Palaban talaga tong mga to sa kainan, mga kapapi.
Mukhang papabawiin ako doon eh.
Wala si Kenneth nun, ano?
Oo nga eh.
Oo, oh, Paps.
Ayan. Hindi kasama na naman.
Eh.
<laughs> Pero ngayon kasama ka na.
Siyempre.
Ayan na, mga kapapi, support din po natin ng uh, Papa Sundot T V.
Alright, papasundot po
Yung,
Sundo.
yan.
kaya na subscribe nyo po mga kapapi ang aking uh, best friend na po mga kapapi. At uh, patuloy din po natin suportahan kabusiness official, Kabusiness Family, Papadinz T V, at saka syempre yung mga YouTube channel ng Kagwang. Ayan po, lahat sila mga kapapi, support po natin.
Yes. Yes po.
Alright!
At uh, yun, abang-abang tayo mga kapapi sa iba pang mga kaganapan ngayong araw na ito. No po. At uh, dun sa mga hindi pa nakapanood, dun sa pagpapacheck up ko kay Cyclops, ay uh, panoorin nyo po mga kapapi dun sa upload natin. Ano ba yung update kay Cyclops na yan? Bakit uh, delikado? Bakit, uh, eh, masasagot nyo po dun mga kapapi.
Papawisan.
Dun sa vlog na yon, pina-check up ko na po siya, no? At uh, hanggang ngayon eh, parang wala siya sa kanyang sarili. At uh, parang nananaginip daw siya. No?
Hey.
Parang uh, dream come true.
Hindi
Oo, Paps eh.
Oo, hindi maka...
makapaniwala, Paps.
Namumuo yung pawis kanina, Paps.
Oo, namumuo. Eh mga kapapi, panoorin nyo po. Yan po ay uploaded na. No po, mga kapapi.
Eh, tapusin niyo po sa panonood.
Alright? Tapusin nyo po. Malaking tulong po yan mga kapapi yung inyong uh, pagtapos ng mga video. At uh, kung meron naman po kayong time at uh, naglalambing po ang Papa Dins sa inyo, ay huwag nyo po i-skip yung ads, no, mga kapapi. Napakalaking tulong niyan sa ating uh, mga kababayan. No po? Alright, uh,
Alright.
Alright!
malapit-lapit na kami sa bahay ni Papa
Po kami.
Papa Sundot.
Sundot.
Konting kembot na lang.
Ano kaya ang gagawin, no po?
Isang kembot na lang.
Ngayon, uh, balikan na lang namin kayo, mga kapapi.
Alright.
Alright, banat-banat lang!
Alright! Para para para!
Banat-banat lang! Huy! Huy! Kalma, huy!
Oh, wala sigawan, wala sigawan.
Wala ka na naman eh.
Wala ka na matanggal.
Wala sigawan dito.
Wala ka na makala.
Excited lang.
Oh, excited lang.
So yun, mga kapapi, ano, ay na after uh, ng biyahe namin ay dito na kami kila Papa Sundot.
Yeah.
Alright. Ay na katukin natin, mga kapapi.
Paps.
Na ano talaga ako, na-inspire talaga ako dito sa kaibigan ko na to, mga kapapi.
Oo.
Ito na yung bahay, oh.
Hindi lang ikaw humahanga dyan, Paps.
Oo.
Pati ako.
Pati ikaw.
Siyempre kami.
Oo.
Kami at sila.
Supporters kami rin yan, Paps.
Oo. Nakakahanga, mga kapapi. At saka, kahit ganito, hindi siya nagbago, mga kapapi. Talagang humble, mga kapapi.
Parang ikaw, Paps.
Parang, parang ako. Eh, kailangan maging humble lang tayo.
Sabi mo, Paps, ka, sabi mo, kakatukin. Maririnig ba na nila yan doon?
Ano kakatok?
Ito? Kat
Hindi ah, hindi kinakatok yan. May doorbell yan, oo.
Ano yan?
Oo.
Delivery rider.
driver. Deliver rider.
Delivery rider.
Doorbell here.
Deliver here.
Ah.
Oo.
Paps, hindi, ka, hindi tayo delivery rider.
Ay, ito pala yung sa atin, Pops. Yung kabila.
Ito ba yung sa atin, boss?
Ano yun? Saan?
Yung kabila, pang-delivery rider pala yan.
Ay, hindi. Hello po. Hello.
Ang teka, may tao ba?
Tao ba?
May mic ba yan?
May nagkinanong ko kaya. Ganun yung mga manyayaman.
Ay, ganun.
Order.
Opo. Ay, hello po. Oh.
Hello po, good
Good
Hello po.
afternoon. Pasok po.
afternoon po. Andiyan po si Kuya Rainiel?
Yes po.
Ah, nandyan siya. Uy. Ah, parang bago ko lang po kayo nakita ah.
<laughs> Okay lang.
Opo. Ano pong...
Dito po si Papa.
Uy, teka. Anong tawag dito?
May order po kayo?
Uy, tulala ka na naman, Cyclops.
<laughs> Tutulala po. Ano po pangalan niyo po?
Rika po.
Rika. Uy, Rika.
Ikaw.
Ay, si ano nga po pala? Cyclops.
Cyclops.
Yeah.
Yeah!
<laughs>
Mars! Mars! Uy, huwag kang bumigay.
Hello po.
Oh, oh, oh.
For friends.
For friends. <laughs> For friends agad. Grabe na si Rika. Andiyan.
Pero Mars na lang.
Oh, andyan si PAPASUNDOT sa loob.
Ah, sa loob po.
Okay.
Pasok po.
Parang ano ma'am, mga corporate na corporate kayo dito.
Opo, galing po school.
Ah, galing school.
Graduating na po.
Uy!
Pictorial na po kasi ngayon.
Uy, grabe.
Opo.
Advance congratulations po, Ma'am Rika.
Thank you po.
Ayan, mga kapapi. Tara. Ba't parang <laughs> kinabahan ka?
Ano, papasok kami, dito ka lang?
Ba't parang hindi ka na naman makahinga? Nakakape mo yan eh.
Kakaba.
Oh, huwag kang masyadong kinakabahan.
Kinakabahan na naman ako para kanina eh.
Ayan, narinig.
Hey! Uy! Hey!
Nasaan?
Papasok!
Hey!
Papasok!
Isigaw sa buong mundo! Hey, what's up? Naligaw ang Papa Dins, ayan na.
Boss!
What's up?
Grabe, matindi.
Papa Dins.
Ito si Kuya Daryl. Kuya Daryl!
Ah, what's up mga kapapi?
Akala ko sasabihin mo, ako si Daryl.
Ako po si Daryl, pero ibang Daryl po.
<laughs> Ito mga kapapi, uh, ito si Daryl ay kaibigan namin din ng college.
Yan, si Papa Doc. Papa Doc!
Si Papa Da.
Papa, Papada.
Papa Doc!
Ako po yung kasama nila sa La Union.
Yo, ay po, siya po pala yun.
Sa dagat pa.
Ikaw pala yun?
Nag-swim-swim kami nun eh.
<laughs>
<laughs> Iba yung itsura niya kasi doon.
Ako po, ano po ako nun eh.
Ano?
Masaya, masaya pa.
Long hair, no?
Masaya pa. Ah, masaya, masaya.
Masaya pa. Mukhang ano ka pa nun ah, broken ka pa nun ah.
Hmm, mahaba yung buhok ko nun eh.
Ngayon, okay na yung buhok niya.
Kaya nga ako nag-La Union nun eh.
Ah, kaya ka naglaon yun.
Gusto niyang makalimot sa nakaraan.
Ah.
Na hindi na mabalik.
<laughs> ako, ako naman sumama lang kasi gusto ko kayong makasama.
Shit! Ah.
Ah, oo.
Pero masaya ako nun.
Masaya ka talaga nun.
Sobra.
Oo naman. <laughs>
<laughs>
Ayan, ito yung mga kasago, tsaka si Bornok. Yan.
Hello po.
Mga kasag. Ayun, no?
Yan. Ay, grabe.
Yun.
Tindi.
Kuya
Matitindi.
Mga boss.
Oo, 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 oo,
Bornok.
Oh, parang masaya si Cyclops.
oo.
Sino bang, sino masaya?
Ano, sige, sige.
Ewan ko nga, tol. Nakita niyo yung ano, yung Rika pangalan.
Kaya parang may nakita kanina.
Uy!
Oo.
Uy!
Rika ang pangalan niya. Nakita ko siya. Ako'y natulala.
Pasok, pasok, pasok.
Natulala!
Ano?
Baby!
Uy, baby ka na. At nandito rin siyempre ang may bahay ng ating PAPASUNDOT. Hello po, ma'am! Ay!
Ay!
Ay, shy type! Shy type, ah.
Type pala si, ano, si Mama.
Oo, shy type si mama.
Sige, mo.
Oo.
Si Mama! Si
Tuloy
Ayan.
Mama!
mo.
Mama Sundot.
Mama Sundot. Eto si Ma'am Rica, oh. Ma'am Rica.
Ay,
Maginaw ka.
Nagpakilala na po ako.
Magpakilala ka ulit. Hanggang makilala ka ng lubusan.
Iba yung doon. Iba yung doon. Yung doon kasi gate.
Oh, dito sa pinto. Oh, diyan sa pinto naman. Oh. Magpasalamat ka, pinagbuksan tayo.
Salamat po.
Mababait pala ni Cyclops, no?
Mabait. Parang hindi ikaw yan ah. Parang hindi ikaw.
Baka pagpawisan na naman ng matigas yan ah.
Pops, parang may pick up line daw to eh.
Hmm.
Grabe si Cyclops.
Tol, may pick up line agad. Ano?
Kailangan na yata ibitaw yan ah.
Oh. Ah, Ma'am Rica, may pick up line daw si Cyclops. Anong ah...
Nabigla pa.
<laughs> Okay lang bang pipick up pipick up pick up line ka ni Cyclops? Oh, Cyclops, dito ka dito.
Ah, ano y- ano yung Cyclops?
Wala po akong pick up eh.
Anong motto mo na lang sa buhay? <laughs>
Time is gold.
Ano?
Time is gold, sabi niya.
Ano nga?
Always smile. <laughs>
Ano?
Always happy.
Ah, paano ang pagiging happy?
Always happy.
Paano mo yung hayop?
<laughs> Tantuwa si Rica sa'yo ah. Eh, si Rica, ano, ano mo siya, Ton?
Ah, yan. Ah, working student sa amin yan. Ngayon graduating yan si Rica.
Ay, grabe.
Oh.
Palakpakan natin.
Sipag, kasipag.
Rika, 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 mag-bless ka.
Mag-bless, mag-bless, mag-bless.
Uy, uh, uh,
Nino. Nino!
ba't nag-bless ka?
Ay, ay.
Bata pa ako!
Ninong Papa Dins.
Ha? Ano, ano, ano?
Ninong Papa Dins.
Ninong!
Ninong, ninong.
Pambihira, mga kapapi. Nag...
Mukhang ano ah, pag ninong may blessing daw eh.
Ano? Hoy!
Ninong, Ninong din sila.
Nino, pumili. <laughs> Ayan, mga kapapi, dito kami sa bahay ni Papa Sundot at uh,
Welcome po mga kapapi.
ayan, welcome back ulit, no?
Oo nga.
Salamat pala sa Papa Sundot sa pabudel fight mo sa buong team, no?
<laughs>
Thank you, thank you.
Ay, maraming salamat.
Thank you din pa. Thank you din ha.
Marami, oh.
Papasundot.
Oh, kailan ulit?
Rika, di ba nag-ano ka?
Kailan?
Namalengke ka noon, Rika?
Oo, kasama si Rica na malengke nun.
Opo.
Boodle fight.
Asan si Rika? Ah, oh, masakit sa paa.
<laughs>
Mm.
Puyat ka nun, Rika, di ba puyat ka nun?
Ay.
Ano eh, umaga na tayo kasi nung natulog.
Ay, ganon.
Oo, napuyat na malengke.
Matindi. Napuyat na malengke.
Ah, ano ba yun?
Oo, naman.
Napuyat na malengke.
Eh, matulog.
Ah.
<laughs>
Totoo yan eh.
Na napagod.
Bumawi, bumawi. Napagod.
Pahinga. Pahinga, pahinga. Magaling tong bata ko.
Magaling, magaling.
Magaling.
Layas ka na!
Magaling.
Layas! Layas! Di ka dapat.
<laughs> Oh, ay mga kapapi, uh, dun sa in-upload ko na video nung nag-boodle fight, maraming mga nag-comment, no?
Naisan, naisan. Mm.
Pero yun nga, sabihin ko na lang din mamaya-maya konti kung Papaano yung mga mechanics dun sa pag-order, mga kapapi.
Oo.
Ang pinaka main concern, concern ko dito, eh, nag-chat kasi si PAPASUNDOT. At ang sabi niya, tol, punta kayo dito ng team kasi meron akong sorpresa, sabi niya.
Oo. Ayan, nabanggit na ni Papa Dins ang aming sorpresa, no? Eh, syempre, katulad nga sabi ko, no, eh,
Mm. Pambira. Wait lang, namatay yung ilaw. Ah, no, yung ilaw mo, naglubat ka agad.
Bakit di nyo inalagaan?
Mm, lubat agad, Cyclops.
palit palit ilaw.
<laughs>
<laughs> Palit ilaw agad, palit ilaw.
Yeah, palit ilaw tayo muna mga kapapi para kitang-kita natin, ano?
Mga kapogian ng bawat isa.
Yan.
Yan. Oh. Ayun, PAPASUNDOT, go ahead.
Ayan, syempre may sorpresa kami sa iyo, Papa Dins, dahil napakabuti mo, marami kang tinutulungan na mga scholar, Papa Dano.
Uy, sa akin.
Tama.
Napanood namin ni Papa Dayan.
Ay, grabe.
At dahil dyan, eh, may mga kaibigan tayo na may mabuting puso din katulad mo, no?
Uy.
Eh, nagbigay ng laptop para sa mga scholar.
Bigyan
Ay, ay!
Okay, ay, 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 ay.
Ay, grabe, mga kapapi, oh.
So, Del, no, pang estudyante, para pag nagre-research sila ng kanilang mga assignment, mga project, eh, ma-
Chromebook. Grabe oh.
meron silang magagamit.
meron silang gagamit. No? So, sa kaibigan natin kay Boss Carlo, ayan.
Boss Carlo!
Shout out, Boss Carlo!
Carlosito, Boss Carlosito, ayan.
Boss Carlo, thank you.
Shout out po. Thank you, thank you po. At, uh,
Paps, di ba scholar mo ako?
<laughs> Scholar, no?
Ako din eh.
uh, Boss Carlo, thank you po. At syempre kay PAPASUNDOT na syempre naging tulay, no, mga kapapi, doon sa mga laptop. Mamaya, siguro i-open natin, no, tol.
Oo, oh, oh, sige.
Mamaya i-demo natin. Pero bago tayo dumako doon, ayun nga, lubos ako nagpapasalamat kay Sir Carlo, kay PAPASUNDOT sa suporta na ibinibigay niya po sa aming buong team, no, sa adikain natin, makatulong sa mga kababayan natin.
Nine.
Mm, nangangailangan, higit na nangangailangan, no po. Ayun, uh, samantalahin ko din yung pagkakataon ngayong araw.
Ayan.
Kasi nung nakaraan, di ba, nag-shoot tayo ng commercial.
Mm.
Na-edit na ba yun, di pa?
Na-edit na, na-edit.
Uy, na-edit.
Ibibigay na lang. Baka tomorrow may ibigay.
Uy, yun. Oo, eh siguro isama ko na rin sa vlog na to. Marami nagtatanong kasi ba't walang audio. Ayun, uh, kaya walang audio yan mga kapapi, para abangan nyo po.
Yan.
Uh, abangan nyo yung mga bagong produkto na bagong i-endorse, ilalabas natin, no po.
Exciting. <laughs>
Ayun na, uh, PAPASUNDOT, paano po ba ang, ano, ang setup? Kasi, di ba minsan may mga ka-business kasi tatanong, paano mag-order?
Mm-hmm.
Paano tumatakbo yung uh, sistema?
Oo.
Kasi minsan parang sabi nila matagal, gano'n.
Mm, okay, okay.
Oo.
Ayun po, uh, mga ka-business, no? Ah, pagpunta nyo lang kabusiness official dot com sa ating website, no?
Opo.
Pili kayo ng product dyan.
Mm.
Uh, you can add to cart yung mga produkto na gusto nyong bilhin, no?
Mm.
At pag naka-add to cart na po kayo, you can check out, and lahat naman po ng orders natin ay cash on delivery. So, ibig sabihin, pag deliver po sa inyo niyan, doon pa lang po kayo magbabayad.
Opo, cash on delivery.
So, wala tayong sinisingil sa website na instant na hingin yung pera.
Mm.
Cash on delivery po ang lahat ng ino-offer natin. And all our products, no? Kahit ilan po yung order niyo ay ninety pesos lang yung ating shipping fee.
Uy!
Kahit ilan?
Kahit ilan.
Talaga?
Ganun kalupit.
Halimbawa, paano pag uh, isang box, ninety lang yun?
<laughs> ninety pa rin. So, yun yung regalo sa mga ka-business natin, minamahal, no?
Woy! Sabi ko sa inyo, mga ka-business, mga kapapi, di ba?
<laughs>
Oo, yung sa mga gustong umorder ng bulk order, hindi malaking tulong din
Oh, sulit.
Mm,
Oo.
yun sa kanila.
sulit talaga.
So, the more na mas malaki.
Lalo, may mga ilan tayong ka-business, no?
Mm-hmm.
Uh, mga ilan namin ka, natin ka-business dyan na umu-order, hinahanap din yung sticker ni Papa Din. So, ipo-provide natin sa ka-business yung sticker din ni Papa Din.
No!
Ayan! Okay, lahat po ng umu-order, no, sa kabusiness official dot com, may kasama pong sticker yan, ang ka-business family po, no?
Sticker. Opo. Mm.
Pero yung kay Papa Dins kasi, eh, nakaraan, yung mga pinamigay ni Papa Dins, yun pa lang.
Opo.
Pero ngayon, may mga nagre-request na po, no? Ah, bibigyan din po natin ng sticker ni Papa Dins T V.
Ay, grabe.
<laughs>
Grabe. Napaka-generous ng ating uh, PAPASUNDOT T V, mga kapapi.
Ayan.
Kaya support natin. No po, support natin.
Mm. Ay, ayun naman po, regarding sa mga nagtatanong, gaano katagal. So once na nag-order po kayo, make sure lang natin na kompleto yung address, yung number po, matatawagan.
Mm. Address.
No? Kasi minsan hindi po natatawagan ng ilan, so nahirapan tayo i-process.
Mm. Mm. Mm.
Kasi titignan po yan ng mga nagpo-process dito na aming mga staff, no? Kung nakukontak po ba yung mga customer, yeah, tama ba yung address nila.
Mm. Mm.
Ah, kasi mahirap naman po i-ship, tapos di ba, babalik lang din po sa atin pag hindi kompleto yung address.
Oo. Kasi yung shipping nun, bayad na, di ba?
Yes, oo, sa atin binabayaran na po natin yun, no?
Mm.
Pero yun, sayang din po kasi baka naghihintay kayo, tapos hindi may process kasi kulang po yung number.
Mm.
Minsan hindi makontak, no?
Mm.
Minsan email lang binibigay. Kailangan po natin ng number and address po. Yun lang naman po. After that, one day lang minsan, pinaprocess naman na po yan. Kinabukasan, papadala na po agad yan. And depende sa lugar.
Mm.
So sa Metro Manila, two to three days, no? three to seven days naman pag outside Metro Manila. Pero minsan mabilis eh.
Opo.
Kahit outside Metro Manila, two days lang.
Mm.
So ganun po ating proseso.
Ayan ano, mga kababi, sa mga gusto mag-order, eh, bisita na kayo sa kabusiness official dot com, no?
Yan. Mm-hmm.
At uh, magiging transparent kami sa inyo, mga kapapi, sa kikitain natin dyan. Yan po ay uh, itutulong natin sa mga kababayan natin.
Yes.
Yun. Kaya, yun, mga kapapi, eh, pwede bang ano, i-house tour mo kami dito?
<laughs>
Di ba sabi mo, ano, opisina din ito?
Oo, oo.
Oo, opisina rin kasi itong bahay niya, mga kapapi.
Ano lang naman kami dito, simple lang kami dito.
Dito. Oo.
Pero rock.
<laughs>
Ba't si Rica, ano, Rica, magbanding ay ito niyo. <laughs>
Medyo madilim eh.
Busy siya.
Busy siya.
Busy ka ba?
Hindi, pero friend, friend kayo, friend na kayo, no?
Hindi, hindi, hindi. Friend.
Yeah.
Hindi ko po alam sa kanya eh.
Uy!
Ay, alamin mo na ngayon.
Alamin mo na, tanungin mo, pwede ba tayo maging magkaibigan? Ganon.
Okay na to.
Tanong tambay eh.
<laughs> Pambira to si Cyclops, oh. Eto, mga kapapi.
Ayan, dito na lang medyo magulo yung mga ano namin.
Yung, oh, ayan. Ito, anong mga pinaproseso mo dito, tol?
Ayan. Eh, opisina, yung admin staff namin. Medyo magulo lang. Pero, nandiyan yung mga computer natin, nagpa-process ng orders nila. No?
Mm, ayan. Talagang makikita nyo na legitimate ang ating uh, PAPASUNDOT. Ito yung mga J N T niya, mga kapapi, oh.
Mm.
Diba? Sa packaging. Hmm. Saan ang opisina mo dito, Papada?
Mm, buo. Sa akin kasi,
Buo.
<laughs>
ah, ako po kasi yung nagpa-process lahat.
<laughs> Ay, wala nga, wala nga palang pasok ngayon, no? Kaya wala yung mga staff.
Wala, wala. Kaya madilim dito ngayon.
Walang stop ngayon.
Oo, kasi ano mga kapapi, tawag
Holiday.
Meron dyan ilan lang.
dito.
Oo.
Oo.
Holiday today.
Yan, holiday kasi ngayon. Eh, mga computer, dito yung mga C S R mo.
Oo. Ayan yung nagpa-process ng orders.
Mm-hmm. Dito. Tapos dito yung stock room, mga kapapi.
Mm.
Nagpa-process sila ng mga order dyan. Pagkapunta nyo sa kabusiness official dot com, ah, fill up nga po kayo ng mga dapat nyong i-fill up. Yung pangalan ninyo, address, complete address. Yung landmark, pwede nyo rin po ilagay doon.
Oo.
Tapos yung, siyempre, ang pinaka-importante, yung inyong, ah, contact number.
Yes. Dapat
Kapag gayon, nakumpleto nyo, mga kapapi, sigurado makakarating sa inyo yung mga parcel, yung order ninyo.
order mo. Yan. Mga order.
Tsaka, mm, may mga nagtatanong din pala, Papa Sundot, paano daw pag sa overseas?
Napakabilis lang yan. Ayun, oo. Ah, as of now, yung recommended namin, no, kasi nagtanong po kami, yung mga D H L, yung mga other, ano, medyo may kamahalan.
Mm.
Minsan mas mahal pa po yung shipping fee sa binibili.
Mm.
So, ang recommended namin, kung may mga pupunta sa ibang bansa na kamag-anak natin, kaibigan natin, ipasabay na lang sa kanila na lang muna yung address, and ipasabay na lang natin sa kanila.
Opo. Mm. Mm, pasabay, ganun.
Kung may mga recommended naman po kayo na trusted partners nyo sa pagpapadala sa ibang bansa, you can suggest with us.
Opo. Ayun.
Ayan. Pwede po kayo mag- Mm-hmm.
Ayan, message po kayo sa amin. Ayan, pwede nyo rin message si Papa Sundot sa kanyang Facebook page, Papa Sundot T V.
Yes, so. Mm-hmm. And sa website natin, may contact form tayo doon.
Ayun.
Marireceive naman po namin yun.
Via email po yun, no?
Mm-hmm.
Pero minsan kasi may mga ka-business tayo, hindi na techie. Oh, hindi na techie.
Oo, ayan. P M P M na lang po.
Facebook, oh, P M P M tayo.
P M P M sa page.
Papa Sundot T V, yung kanyang Facebook page. Yung sa akin naman, Papadinz T V.
Mm.
Pwede rin kayo mag-message po doon. At, ah, may mga nagtatanong din kung paano daw yung distributor. Halimbawa, gusto nilang mag-distributor.
Mm. Uh, as of now, maglo-launch tayo sige ng distributorship sa kabusiness official website.
Opo.
Makikita nyo po yan later on dyan para dire-diretso yung discount kasi as of now, nagkaka-promo tayo yan pag six six, seven seven, no?
Mm.
Pag may mga payday or mga end of the month, no? Sinasabay natin yung promo na lang po dyan.
Opo.
Pero pag nag-distributorship tayo, nag-launch na tayo ng distributorship, anytime uh, gusto nyo bumili, discounted na po. Ayan.
Ayun, mga kapapi. Tsaka yung mga gusto rin talaga mag-business, di ba?
Oo, marami. Mga kababayan natin, no?
Makakat-, makakatulong tayo, mga kapapi, dun sa mga gusto ng other source of income, no?
Hmm. Hmm. Napakarami.
Grabe.
Tutulungan po natin yan, mga gusto magnegosyo po.
Hmm.
Eh, tulungan po natin yan. Ayan, pwede rin po kayo magbenta ng mga produkto na meron tayo.
Alright. Mga palakpakan natin, Papa Sundot! Mga Papa Sundot yan!
<laughs> Ayan.
Nakapapasundot yan.
Baka Cyclops niya!
Mm. Ay!
Cyclops, mga mapapadalas ka dito ah.
Hey! Baka mamaya pag nawala to, nandito ka, sumusundot.
Cyclops ah. Oh. Baka, uy!
Uy!
Baka mamaya pag uh, di ka sasabihin mo, Paps, di ako makapasok. Mag-report sa akin si Papa Sundot.
Sakit ulo.
Nandito ka.
Ah! Dadahilan, sakit ulo.
Oh, sakit ulo ko, Paps.
Pops, malilate ako.
Oh, <laughs> saan ba nauwi si ano?
Dito, dito lang. <laughs>
Oh, dito, dito lang. Oh. Oh. <laughs> Ay, ayun, Papa Sundot. Uh, siguro check natin yung ano, yung laptop na.
Oh, yeah, yeah. Yan natin kung bubukas na itong ano.
Mm. Ito ay brand new, boss.
Ah, not sure lang eh, pero alam ko ano naman to, parang okay na okay naman siya. Hindi ko lang alam kung totally brand new, pero parang hindi naman masyadong ginamit din ng...
Okay na okay. Oh, i-check natin. Uh.
Actually, binibenta nila to, no? Sa, yes, oo.
Ah, binibenta nila.
Ito ang negosyo talaga nila. Laptops, ganyan.
Ah, kung tara po tayo.
So, bulto-bulto na laptop naman ang kanilang uh, binibenta sa livelihood, no?
Mm.
Ayan kay Boss Carlosito, no?
Opo.
So, ayan. Ah, yan yung Dell natin. Ah, pwede sila mag-browse.
Ang tatak nga ay Dell, mga kapapi, oh.
Ayan, no?
Mm.
Sila mag-YouTube, no? Tapos, i-install na lang natin to ng, ano, ng Word, yan, ng uh, mga kailangan nilang gamitin.
Mm-hmm.
Ayan, YouTube. Ah, oo, eh, tingnan natin Google.
Oh, mabilis din.
Kung mabilis ba ang Google. Para makapag-research. Ayan, Google.
Oh, mabilis.
Yun, oh. Ganun lang kabilis, no?
Oo. Mga kapapi, malaking tulong ito dun sa mga scholar natin.
So, pang-research nila ng assignments, ng projects, di ba?
Mm-hmm.
Eh, may, may webcam din. So, kung meron silang ano, oo, Google Meet, yung mga nag-online class, pwede na itong gamitin.
May meeting, Google Meet, online class, oo. Malaking tulong mga kapapi, grabe. Ito yan ay mga isa sa mga pangarap din ng mga scholar natin.
Ayan. Oo.
Tingin ko kay Vincent, hindi, hindi obra ito, mga kapapi, kasi si Vincent nagpa-program yun eh.
Mm-mm. Oo, hindi siya pang program-program eh.
Hindi pang program, pang ano siya, school works, no?
Mm, school works talaga.
Mm.
Yan, pasok na pasok.
Itong isa, ah, same din, oo.
Ganun din, same din. Same brand. Oo, same lang. Yan. Bali, ano yan? Yung nandito, tatlo, I think.
Mm. Tatlo.
Mm, tatlo.
Tatlo ang ibibigay mo.
Ayan. Oo, tatlo. Yan. Solid!
Grabe mga kapapi, tatlong laptop ang pagbibigyan natin yan.
<laughs>
Bibigay, meron na ako eh, si, si Azila, bigyan natin.
Meron ka na ba? Meron ka na bang mga listahan? Yun.
Si Hana. Ha? Si Hana, siguro si Papa ang mag-vlog. Bibigay ko kay ka-business, mga kapapi.
Yan, tama.
Kasi talagang si Papa ang uh, pioneer na tumutulong sa pamilya na yon.
Mm-hmm.
Ako, ano lang, uh, kaagapay ni Papa doon kay Hana. Pero ayan, binabati ko si Hana kasi nagkakausap kami. Hindi lang kami mag- makapagkita ngayon, mga papi, kasi busy pa siya. Pero ayun, nagkaka-chat kami. Si Hana may honor din.
Wow.
May honor din si Hana. Tapos siguro, uh, i-check ko yung isa kung kay Sandra, mga papi, kasi nga, uh, yung cellphone ni Sandra ay nakasanla, no? Para may pang research research yung bata.
Mm, may magagamit pa rin laptop.
Mm-mm. Ayan, uh, maraming salamat Papa Sundot sa iyong pagsundot.
Walang ka naman, Papa Dins.
Uh, Mga kapapi. Nakakataba ng puso na ganito, dati magkakaibigan kami na, alam niyo yan, sabi nga niya doon sa vlog niya, wala kaming makain noon eh, di ba?
Oo. Siomai.
Siomai, araw-araw.
Siomai lang.
Tapos si, sa karinderya, nanghihingi kami ng sabaw.
<laughs> Para mabusog, no?
Oo. Para mabusog kami.
<laughs>
Maiba naman yung ulam namin kasi araw-araw siomai. Ito kasama niya si, si Daryl.
Mm.
Naalala ko yung mga ganong tagpo nung college kami.
twenty lang, busog na.
Oo.
twenty, twenty twenty lang kami.
Tamang sabit sa jeep lang, mabilis lang. <laughs>
Tapos pag-uwi kami, sabit.
Hindi, hindi one two three. <laughs> Hindi one two three yun, ah.
Oo.
Oo, oo.
Oo, sabit. Mag-abot kami sampu.
Sabit lang. <laughs>
<laughs> Boss, sala.
Payat pa din, no?
Oh, boss, salamat. Yung mga ganong gesture pa rin, mga kapapi, nagpapasalamat ka.
Oo. Nakakatuwa kasi ngayon, na, ganito, nakapag-share na tayo ng blessing kung ano meron tayo, di ba?
Oo. Ang sarap lang sa puso, di ba, mga kapapi? Kaya, ayun, uh, papasalamat ako sa inyo. Eh, lalo na sa iyo, Papa Sundot, kasi uh, ikaw yung, ano eh, tawag dito, sa mga, sa mga kaklase ko, hindi ka, hindi naman sa pag-ano, no, mga kapapi, kayong dalawa.
Oo naman.
Tsaka sa iba rin, sa iba. Wala man dito yung iba. Uh, isa si Papa Sundot sa hindi nagbago. No? Kung ano yung <laughs>
Bukod sa pisngi, no? <laughs>
Dati mga sexy pa eh.
Ah, hindi yung bang uh, pakikitungo niya.
Oo.
Bagaman syempre nakakaangat siya eh. Sa, alam naman natin yun, di ba mga kapapi? Pero hindi nagbago yung Papa Sundot na kilala ko nung kolehiyo. Pag yung respeto, yung pakikipagkaibigan, hindi nagbago yun mga kapapi. Kaya saludo, saludo talaga ako dito sa taong to.
Maraming maraming salamat, Papa Dins.
Apple Pops. Oo.
<laughs>
Tsaka deserve niya kung ano yung mga blessings na natatanggap niya ngayon, kung ano meron siya. Ganun din kay Papa Da. Tsaka dun sa iba namin mga klase. Siguro yung iba ipapakilala namin sa inyo later on.
Mm.
Oh, makasama rin minsan, no?
Yung talagang, oh, mm, yung talagang uh, nakasama namin sa hirap noon, mga kapapi. At ngayon, ito, ito kami. I-share natin yung mga blessings natin sa mga kababayan natin.
Um.
No? Alright!
Alright!
Ayan, Papa Sundot. Ito, uh, ngayon, nagbigay kang laptop. Sama ka sa akin? Okay lang.
Saan yan?
Sama natin si Papa Sundot.
<laughs> Sama ka din.
Sama ako,
Okay.
Sama ka.
syempre. Hindi ako makawala dyan.
Laban kami dyan.
Hindi ako makawala.
Kasama natin si Papa Sundot.
Sama rin ako, Paps.
Sama natin.
Sama kayo?
Sama kami.
Sama kayo?
Sama kami.
Sama tayo.
Sama kami dyan.
Iwan si Cyclops. <laughs>
<laughs> Eh sila, sasama ba sila? Hindi.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Hindi, hindi.
May gagawin sila.
Paps, iwan daw ba muna? Iwan muna.
<laughs>
Iwan muna.
Iwan. Hindi, kailangan ako ni Paps eh.
Iwan ko.
Ay, sabit, sabit muna natin.
Ah. <laughs> Hindi, sama kita sa mission ngayong araw.
Oh, sige.
Hmm.
Sama tayo dyan.
Tapos, uh,
Yan! Exciting yan. Ngayon lang ako sasama sa ganito.
For the first time, for the first
oo.
<laughs>
time.
Para ano mga kapapi, ma-experience ni Papa Sundot yung mission naman natin ng Papa Dins, no?
Yan.
Share natin sa kanya paano tayo, kung gaano kalayo binabiyahe natin. At uh, siguro yung isang laptop, Dadaling ko sa Bulacan ngayon. No, doon tayo punta.
Oh, sige. Punta tayo Bulacan.
Oo.
Okay.
Alright. So mga kapapi, uh, Papasundot T V, support natin.
Alright! Alright! Yan, sama-sama tayo, isigaw sa buong mundo.
Isigaw sa buong mundo.
Eh, eh, eh! Papadinz T V, sama-sama tayo, isigaw sa buong mundo. Eh, eh, Papadinz T V!
T V!
Yan!
Ayan na, uh, yung kinakanta niya na yan, mga kapapi, kailan ba release niya?
<laughs> Ay, yan ang ano, abangan,
Ay, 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 ay.
Ano, ano, ano yung, ano yung rap nun?
abangan. Ah, <laughs>
Oh, sige, bigyan, bigyan mo ng bara, bigyan mo ng bara.
mainit man o malamig. Yan, <laughs> yun lang muna. <laughs>
Kasi ano eh, iba-iba yung panahon eh.
Uh, <laughs> mapapakinggan nyo yan.
Merong ginawang kanta.
Yan.
Uh, may ginawang kanta.
Ginawa natin ng kanta si Papa Dins, no? At papayag ba kami na wala ka doon? Dapat kumanta ka rin doon.
Ayun, oh.
Yan!
Magsusulat pa ako, magsusulat ako.
Ayan, sige. Tayo nyo yan, mga kapapi.
Alright.
<laughs>
Ah, Net, oh, sulat ka rin, Net, ha?
Magharap si Papa Dins.
Sulat ka rin.
Ayan, ayan, ayan.
Oh, yan.
Yan, dapat, dapat na dyan. Yan.
Oh, isa, ilabas natin yung talent natin, no, mga kapapi, para mas lalo pa tayong ma-inspired sa pagtulong din natin, no? Alright, uh, kita-kits tayo sa susunod na vlog, mga kapapi. God bless po sa ating lahat. At uh, muli salamat, Papasundot T V. Kay Sir Carlo. Carlo ba?
Mm, Carlosito, kay Boss Carlosito.
Tama? Boss Carlo, thank you, thank you po mula sa aming buong team.
Ayan.
Thank you, thank you sa inyo pong uh, palaptop. Kay Papa Sundot na naging tulay. Thank you talaga. Thank you, bro. At uh, marami pang susunod.
Welcome, welcome. Oo naman, sigurado yan.
Marami pa. Ito ay simula pa lang. Ha?
Yan!
Hindi pa nag-iinit.
Hindi ba nag-iinit yan?
Yan!
Ano masasabi mo, Diaz?
Hmm, malamang. Hindi ba nag-iinit? <laughs>
Kamusta na si Boyet?
Okay na, Paps. Sigurado ako mabibigyan ng mga, ano dyan eh, yung, uh, basta, laptop na eh, bibigyan na eh.
Laptop, laptop.
Kamusta naman? Kamusta naman?
Ikaw, da.
Wait lang, sabi kasi ni Papa Sundot, mamimigay din daw siya ng laptop.
Wow!
Parang kunin ko yung laptop na binigay ko sa'yo. Ah.
Nakababawi na yung laptop mo.
Ano, yari tayo kay Obre.
Wala na si Obre, nakatrabaho ng gabi.
<laughs> Galing ah. Alright.
Alright!
God bless sa ating lahat. Ever say goodbye.
God bless, God bless!
Tomorrow is... Ano? Hindi na ba nasundot?
Sundot!
<laughs>